WOOFcam.
Paws up mga tropa pips, ako si Lester Zapanta, the Pinoy Dog Whisperer, and meron na naman tayong pinuntahan na isang bahay.
Number one, <laughs> si Coach Lester talaga in uh, the Philippines. Nirecommend nila for dog training. Yung experience na rin sa dogs namin at home. So, yung mom ko already contacted si Coach Lester. And we saw naman na very well-behaved until now yung dogs namin.
May mag-asawa at may asong sobrang cute. Kaso, around ten na ba yung nakagat niya?
Oh, yeah, mga ten na.
ten. Ang dami niya nang nakagat.
Nabi-baby, yes.
Ah, na-spoil siya since siya yung first dog namin.
Oo.
And to be honest, di man ako dog lover before. Tapos yung dumating si Porco, na-attach na ako sa mga dogs. Doon ko rin naiintindihan yung uh, man's best friend siya. The usual puppy, cute, playful.
Oo.
Eventually, I think after ilan weeks, doon namin nakita yung may
Pati yung mga owners niya nakagat niya na.
Kami po ang owners ni Porco Rosso at kailangan namin ang tulong ni Pinoy Dog Whisperer.
Porco Rosso.
So, pupuntahan natin ngayon, titignan natin kung ano ang magagawa natin sa problema nila. Is this how Porco greets people? Ganito talaga siya pag may dumating na tao?
Yes, opo.
Sobrang excited niya.
I want him to greet me politely. Ni hindi man lang siya umamoy, ginawa niya, in-invade, in-invade niya agad yung personal space ko. Dogs normally would smell first. What your dog is doing to my...
Yung pina-check namin siya sa vet, sinabi na may aggression siya. Kaya ang taas ng hormones niya, hump ng hump. Kahit yung vet na surprise na at three months old, nag-hump na.
Yeah. So, siya rin yung unang nag-advise na baka kailangan i-train siya agad while puppy pa lang siya.
This is what we want. Giving space. So the moment he gives space, I'll ask for the dog to wait. Shh! Nakita mo, may, may drop ng wiwi. It's because the dog is too excited. When the dog gets too excited, ang nangyayari sa kanila, hindi aggression yun. Basta, ang ibig sabihin nun, I cannot control the excitement, I try to release it with a bite. O kaya, damba-dambang ganyan. So, I'll go down here, lalapit. Shh! Shh! Wait, kita mo? Meron, meron akong bubble agad. Wait siya. So, I can invite now. Come here. Slowly. There you go. Head low. Shh.
Wait. So, hindi ko, this is a naturally submissive dog. Ang problema dito, yung tail niya, too excited. Para sa akin, hindi niyo siya pwedeng hawakan nang gumaganyan yung tail niya ng sobra. So, kita mo wala akong pinapat. Hindi ibig sabihin ng being excited means happy. The energy is too, is really overwhelming kasi wala siyang tigil. Kung papakinggan niyo mga tropa pips yung breathing niya, <laughs> tuloy-tuloy. That's anxiety. Okay? So, hindi kagaya nung nakita mo yung head tilt niya kung saan-saan pumupunta. Kaya sobrang anxious niya, pag biglang may nangyari, nagugulat siya, doon siya mag-snap.
Kunyari may papasok, magbubukas ng gate, may magdo-doorbell, ganun. Minsan parang sobrang g- nagugulat siya, nangangagat na siya.
Demanding siya for the petting. Pero I won't give. Heightened emotion na masyado sa kanya. So we'll take out the excitement by waiting for the dog to come down. Mababawasan yung anxiety slowly. There you go. Oops. Kita mo? Pag bumibilis ng hinahawakan, tinitigil ko. Pero kapag bumabagal yan, this is way better, I pat. Nakita mo yung switch? So yun yung hindi niyo napapansin minsan na mag-snap siya. So kaila-, hindi ibig sabihin hindi mo na siya pwedeng hawakan. Kailangan mo lang i-condition yung brain niya na paghahawakan, pagtatama yung kamay mo sa kanya, kailangan niyang tail na yan and yung head na yan, slow. So nakita mo? Shh! May nervous lick. Yung licking na yon, ibig naman mangyayari dito. Wait natin. Hanggang hawakan ko siya na shh, na matutunan niya na hindi na siya magsuswing ng head. Shh. There you go. Better. Pati breathing, wala kayong naririnig na. Diba? Doon ako, hey, humihimas. There you go. This is way better. So the dog learns, okay, himas means calmness.
Ah, ganun pala yun.
WOOFcam.
Pag ganyan, how do you ask your dog to move away from you? Look, parang dinadaan-daanan ka lang. So, paano mo mapapaalis yung aso mo ng ganyan? No. Ito mga tropa pips, ha, hindi natutunan ng brain na when you say go, get off, bababa siya. Kailangan siya yung gumawa. Tayo ka lang muna sandali, Ana. Move. So, nagkakaroon sila ng problema how to make the dog go down. So, gagamit muna tayo ng gabay.
Ano nga ba ang gabay?
Gabay ay isang uri ng sleep leash na aking ginagamit sa pag-train ng aso. Ginagamit ko ito para turuan ang mga aso natin na maglakad ng maayos at ginagamit ko rin itong training tool para mabawasan ang behavior issues nila. Ang gabay ay may tatak L Z. Pwede kayong umorder ng gabay sa aking Shopee at resellers. Available din ang t-shirt ni Tatang, Inka, Ponpon, and Pasing. So ito mga tropa pips ng gabay, may kasamang free video tutorial dyan. Yun! Yan ang gusto ko. Okay, nakita ko nagpapatong ng paa. Baba. Baba. Off. Very good. Okay, you wait. Okay, come here. Okay. Off. Off. So, ginagamit ko lang yung gabay para turuan muna siya ng when I invite him to go up, pwede. Kita mo, hindi ko siya in-invite, nandito siya. Pero kailangan, when I ask him to go down, kailangan bumaba siya. Up. Come here. Up, up. Okay. So ngayon, kita nyo kahit hindi ko lagyan ng tension yung gabay. Off. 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 Good. Okay. So when I invite, come here. Porco, let's go. Porco, come here. Let's go, Porco. Come here. Up, up. Very good. Ayan, nakita mo? Ayan na.
Natatakot din kami kasi sometimes hindi rin namin matansya kung kailan siya nasa mood or wala sa mood. If may gawin ba kami, mangangagat siya bigla.
Mapapansin nyo yung, yung, yung may trust issue siya kapag gumaganon siya. So, yung tail niya, yung body language niya, you know. So, wait lang tayo. There's submissive. Wait. Go down. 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 So, hindi siya pwedeng umakyat basta. Look. And then I'll ask the dog, wait longer, longer. Iniintay ko na ngayon, alam niya na yung movement ng going up, going down. Pero ngayon, iniintay ko yung calmness muna bago umakyat. This is being in control of your space. Okay? So, mas kalmado na. Okay? Porco. Easy. Not yet.
A few weeks ago, nung nangagat siya nung isang family member, napansin namin, hindi na sila nagvi-visit to play with him. So, syempre nakakalungkot rin.
So, look at the dog right now. The dog is okay sitting with me.
Medyo mautak rin siya. Like, natututo siya over time na, ah, ano, ito yung pattern pala. So, sige, susunod ako, it's maya-maya. And then, parang, unahan na kita.
Tignan niyo yung welay, ha?
That's the way, Lai. Kita nyo? Kita nyo yung lick? So, the dog is already telling you, I'm not sure what's gonna happen. So, what you have to do is just stop moving. And then, once kalmado na ulit siya, doon mo lang, hey! Doon mo lang siya gawin ulit. There you go. Okay, up, come here. Hindi mo siya hihilahin paalis. Hey! Hayaan mo siya. Hayaan mo siya. Diyan ka lang, huwag kang alis dyan. Diyan ka lang, diyan ka lang. Gusto ko nandiyan ka. Ikaw yung kiniklaim niya eh. Kaya ka nakagat multiple times eh. So, buti hindi pa umabot na pag natutulog ba siya sa bed?
Yes.
So, hindi pa umabot na pupunta ka sa bed, magagalit siya?
Nangyari na rin.
Ah, oo, nangyari niyan.
Hayaan ko siyang bumalik sa'yo. Kita mo, automatic, nandun agad. Hayaan mo siya.
Iyak na nga ako eh.
Hindi na nervous siya. Huwag kayong umiyak. Pansinin nyo, itong asong to, nakatitig madalas sa kamay. Madalas ba kamay yung kagat niya?
Mm.
Oo.
I want you to see the danger of you allowing your dog to claim your space. I don't want it to be dangerous kung may, may pamangkin ka, may family. Every time the dog is in your lap, the dog would try to guard you from anyone. Meron kayong ano eh, meron kayong boundaries na ano lang yung pwede niyang gawin.
WOOFcam.
Ito, akala niyo ito mga tropa fish, cutie. Look at the breathing patterns. Look at the breathing patterns. Sobrang bilis. There's the nervous lick. Ayun o, ayun o. That's like, <laughs> gaganon na yun o. Ang tigas ng katawan niya. That's the energy na sinasabi kong pagpasok kong overwhelming.
Na-bother kami since uh, responsibility namin si Porco. And then nakikita namin na kinakagat ng mga family members.
Yeah. Mm.
To tell you honestly, the bite is not meant to harm. Ayun, dumidila pa. The bite is to shoo away. Kaya alam ko nakakagat siya pero hindi siya kakagat na mag-hold siya. Okay? Parang sinasabi niya, alis ka na dyan. Akin yan, alis ka na dyan. Madami. Sabi ko, nakagat ako.
Masakit?
Hindi. Mas masakit pag iniwan mo ko.
Ah, corny.
Kagat. Kagat na. Kagat. Kagat. Sige, ayan. The, you hear the growling?
There you go. You see? Hindi ko siya minove away. Pumunta ako in between para makuha ko yan. Paulit-ulit kong gagawin yan. It's just being near you. Hold on. There you go. The moment he comes down, doon ako magbibigay ng space. Hayaan ko lang bumalik sa'yo. There you go. Ngayon, hindi na siya bumalik. This is, nakita mo, ginaguard ka pa rin niya. Pag dinidiin niya yung weight niya sa'yo, ginaguard ka pa rin niya. That's way better. So, if the dog is like that, I can go here. And you see, there's no biting.
Ah, ganun pala yun.
Like kayo and follow sa Facebook and Instagram, the Pinoy Dog Whisperer, and subscribe sa YouTube channel Lestre Zapanta.